Ito na ang dance move ni Kuya Wapo. Dito yan sa Sugod Kalye. Kaya kung kayo ay may pambato dyan sa Barangay Maragta, gayahin na ang dance move na ito. Mas masaya, mas makwelang suguran dyan sa inyong barangay. Kaya ihanda na ang inyong piling pogi and piling cute. O ano pa ang iniintay nyo? Kaya gayahin na ang malupitang dance move ni Kuya Wapo. Kung ikaw ay piling pogi at piling cute, kasali ka sa malupit na dance move.
Handa na ba kayo, mga taga Lumban, Laguna? Dahil sa pasabog namin, piling pogi, piling cute, at pinakaswerte sa asawa. Papunta na kami dyan sa November 8. Handa na kayo!